Hi mga darling! Tagal-tagal na rin na hindi ako nag-video. Magbubukas ako ng aking alkansya. Here we go! Ito lang eh. Medyo mahina kasi yung ano ko last few months kasi bagyo. Kaya hindi ako masyado nakapaghulog. Kaya konti lang si konti lang to eh. Ewan ko kung abot to ng dalawang libo. Hmm, here we go. Uh-oh, uh-oh. Ayan. Unahin muna natin yung papel. September, October. Hmm, mahigit isang buwan pa lang naman. Kaya, tingnan natin kung magkano to. Wala na rin kasi ako masyadong upload na ano, video. Nakakatamad. Kaya ito na lang muna aking ano, i-content. Yan. one, two, three, four, five. See, five hundred lang. Diyan ka muna. Pinipili ko kasi yung mga bago na ano eh, na mga bills. Kasi, para hindi ano, madali masira. Baka mamaya eh, mabubulok. Yan. Sarap ng pakiramdam pag may maitabi ka. Kahit papano, may madudukot. Just in case na may ano ka. Babayaran sa online, joke. <laughs> Adik pa more sa online. Yun. one, two, three, one, two, three, four, five, fifty, three, ten, six hundred, eight hundred ten. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five.
one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. Uy! one, two, three, four, five, six, seven, eight, ten. So, one, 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 four, one, four, ten. one thousand four hundred ten. Yung naano ko, na save, na savings. So, tama na rin yan na pambayad. Pambayad sa utang ng online. Yan. Ayan, ayan na siya. Ayan. Ayan. Dati kasi nakakahulog ako ng two hundred na buo at saka five hundred. Eh, ngayon kasi medyo ano na. Ayan. So, hanggang dito na lang ang aking vlog. Pagpasensyahan nyo na lang. Yan lang muna ang aking may video-video ngayon. Pang update-update. Hanggang sa susunod. Bye-bye. Mwah!